Hello guys, good afternoon. Nag-order ako ng panibagong kama ko kasi yung dati kong kama is sira na. Mga bakal-bakal lang ba. So ngayon ang in-order ko is yung parang kahoy na siya. Kaya lang nagkamali sila ng delivery kasi ang order namin is dark gray. Actually, nakaready na nga yung kwarto ko dahil pinalitan ko na siya ng gray na wallpaper. Kaso nga lang, eto, nagkamali sila ng dala. Instead na dark gray, ito ang dinala. Sa gilid yan.
Walang spring sa ilalim, eh.
Wala.
Ah, wala.
Bakit ka maingay? Ha? Baba ka na? Baba ka na? Naaway mo yung ano eh, delivery man eh. Sabi, diyan lang ikaw, ha? Naipit yung wire.
Ano nga po, may?
Yung wire ng...
Kaya po i-ano niya. Tawag ito, hatakin ko gilid o tatanggalin talaga.
Baka pwedeng tanggalin na lang.
Ang ganun.
Wire ng ano yan eh, TV, ano yung TV Plus? O, okay lang ganyan. Hindi ba siya mapuputol?
Ano may, baba ko kaya muna. Babayaan ko ito, may.
Sige, pwede rin.
Para ano lang. Mga hanggang dito siguro.
Parang hanggang dun, no? Yung pag ganun siya.
Okay, yung sa gilid naman.
Oo.
Oo. Kasi matatakpan ako.
Yeah, malapit na siya sa katotohanan. Nabuo na yung square niya. Tapos ito, ah, okay. Sa gilid pala siya. Dito. Ang kulit mo talaga, Zoe. Commercial ka. Kapasok. Oh, ba't natumba na?
May nakalimutan po ako. Ilagay. Meron pa na siyang paa.
Ay, may pa siya?
Ito yung nakabit ko na po yung kabila. So, kinalas ko ulit para ikabit yung paa.
Hmm. Ba't wala bang ano, yung picture? Ang tawag doon, yung papel?
Meron po kaya ng ano, ang liit niya, hindi ko napansin. Maliit po siya. Saan yun? Meron. Maliit lang siya na ano. Sabi ko, iniisip ko saan to?
<laughs> Paa pala.
Oo, paa pala. Ah, kalas ko ulit siya.
Daming tornilyo yan, ha.
Mami, kanina. Bago siya.
Ganyan ang pagkabit niyan, paa.
Opo. Ang ganun. Nakalimutan.
Maganda rin naman yung brown, di ba?
Opo, para sa akin maganda. Basta mga dark po, brown ganyan, dark gray. Maganda.
Nag-complement naman siya dun sa ano, side table.
Ito po ano.
Oo. Kaya lang nabuo na kasi yung set ko dyan sa ano eh.
Ito ano.
Yun, no, nagawan ko na ng paraan na maging gray eh.
Sayang. Sayang. <laughs> Sayang.
Pinaghirapan ko pa yan ng gawin-gawin. Tapos hindi naman gray yung dumating.
Sayang.
Kasi magtatagal pa yan dahil bayad na eh.
Opo, may matagal pa yun.
Matatagal lang pa yan. Eh, ang tagal ditong naka-stock yan.
Oh.
Ang laki pa naman yan dito sa labas.
Hindi may ano. Palitan niyo sa may brown.
Brown na.
<laughs> Ito white na brown.
<laughs> Laking pagod niyan ah.
Adjust. Kaya kaya mag-adjust. So, yeah.
Kaya nga kinabit ko na yung gray. Sabi ko para hindi na istorbo. Tapos iba naman kulay yung dumating.
Kung ano, mga pala dating pink ano.
Pink yan dati eh.
Opo.
Ganito yan oh.
Kaya pala ano, ayun na.
Oo. Ito nga, hindi ko pa na ano, oh, pink ito.
Ah, ano,
Pero meron pa akong tira dyan.
ganda lang.
Sobra-sobra pa nga eh. Hindi ko pa naayos.
Ano lang, kung may time ko gawin mong brown mo. <laughs> Ito lang.
<laughs> Babalik na naman akong Divisoria para dyan.
Ito hanggang dito. Umaga pa. Parang may ano na sa Almar may, tinara niyo po?
Ano, tumingin ako sa Almar, wala.
Wala.
Mga common colors lang yun nandun. White, pink, green.
Lazada may. Wala po, mga ano, Shopee. Baka may, kaya lang baka iba na naman yung, ano?
Tsaka ando, hindi, may makapal yan, may manipis. Eh, makapal yung nabibili ko eh.
Baka peke no, may bibigay no. Yung mahirap pag online eh.
Pag online, di mo kasi nakikita kung ano yung darating sa'yo eh.
Tulad nito. Hindi.
Yan, may ibabalik mo pa yan. Pwede ibalik pero matatagalan.
Tatagalan no.
Hindi na nila papansinin yan dahil bayad na.
Ano pa yun, masama pa loob ng mga yun.
Sama pa yung loob ko.
<laughs> Kasi
Tagal-tagal lang nakaredy yung nakatiwangwang yung ano dyan.
gagastos sila sa ano may delivery fee. Mga shipping fee. Gagastos na sila.
Tapos baka maghanap pa ng kasabay, no?
Balikan.
Ng Caloocan.
Opo, maghanap po. Para makatipid din sila. Tagal na lang. Kung sana malapit lang sila, eh malayo yan.
Saan daw ba sila?
Ewan ko ba.
Ang unang plano ko dyan, single, tapos pull out. Sa pull out si Eunice. Kaso nga lang, ang hirap i-pull out. Nakaharang yung ano, side table.
Ayun. Tsaka ano, wait. Mga gabi. Gabi matatama.
Kasi bihira lang si Eunice matulog dito eh.
Ang bagay. Ano lagi sa kabila na. Gusto mag-solo.
Tsaka gusto niya naka-aircon eh. Ako ayoko ng aircon eh. Tayo ako ng tayo paggabi.
Oo.
<laughs> Sobrang lamig.
Si Garnet mo eh. Parang pinapatay niya. After 2 hours, papatayin niya. Tapos maya-maya, sisindihan ko ulit. Mainit ulit. <laughs>
<laughs> Wala ba siyang timer? Yung ano niyo, remote, ay ano, aircon?
Meron po. Meron naman eh.
Yung kay Yes lang, walang timer.
Manual namin pinapatay. Pag sobrang lamig na.
2,000 years later.